Ladies and gentlemen, honorable members of the Congress of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines.
126 na palakpak. Ito ang natanggap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang 1 oras at 10 minutong talumpati para sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address kahapon, July 28, na nagsimula eksaktong alas 4:06 ng hapon.
Thank you. Thank you very much. Cabinet, First Lady Liza Araneta Marcos, and the members of the Marcos family, other distinguished guests, ladies and gentlemen.
Sa kanyang paunang mensahe, binati niya ang mga bagong halal na senador at mga district at party list representative ng Kongreso.
First of all, allow me to congratulate the newly elected and re-elected 12 senators and 314 district and party list representatives of Congress. Mga kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Makasaysayan ang katatapos na halalan nitong Mayo. Kaya pinaparating ko ang aking buong pusong pagpupugay sa ating mga kababayan, lalo na sa mga kabataang botante.
Sa sektor ng agrikultura, ibinida niya ang 20 pesos na bigas.
Sa mga nagtatanong kung nasa na ang 20 pesos na bigas, ito ang aking tugon. Napatunayan na natin na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka. Dahil sa ilalaan nating 113 bilyong piso upang palakasin ang mga programa ng DA, ilulunsad na natin ito sa buong bansa sa pamamagitan ng daan-daang Kadiwa Store at Center sa iba't ibang lokal ng pamahalaan.
Hinamon naman ni PBBM ang mga trader na nagtatangkang manipulahin ang presyo ng bigas at palay at sinabing hahabulin niya ang mga ito. Sa lumalakas na industriya ng niyog sa bansa, layong amyendahan ng Pangulo ang Coconut Farmers and Industry Trust Fund.
Upang lubos na pasiglahin ang industriya ng niyog, hihilingin natin sa Kongreso na amyendahan ang Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act para naman maging mas angkop sa mga pangangailangan ng ating mga magsasaka.
Pangako naman niya sa mga magsasaka, mapapasakamay na nila ang mga lupang sinasaka sa pamamagitan ng mga programa ng pamahalaan. Pinuna naman niya ang isyu ng palaging brownout at maging ang mataas na singil ng kuryente.
Kagaya ng 3 milyong kabahayan na wala pang kuryente, Palagi ang brownout at ang mataas na presyo ng kuryente. Kaya binibilisan nating mabigyan ng koneksyon at pinapalakas pa lalo ang kakayahan ng ating gumagawa ng kuryente. Susunod na 3 taon, halos 200 planta ang ating tatapusin. Ito ay may kakayahan magpailaw sa 4 na milyong kabahayan o sa mahigit na 2,000 pabrika o sa halos 7,000 tanggapan at negosyo.
Sa sektor naman ng edukasyon, tinalakay niya ang mga isyu sa kakulangan ng kakayahan ng mga kabataan, lalo na sa matematika, agham at pagbasa.
Kung tayo ay nagpupundar ng malaki para sa infrastruktura, mas malaki pa ang ipupundar natin para sa ating mga mamamayan. Ito ang pangunahing polisiya natin hanggang matapos ang administrasyon. Puspusan natin inaayos at pinapaganda ang ating sistema ng edukasyon. Sa lahat ng mga pinahahalagahan ng administrasyon, ito pa rin ang nasa rurok.
Babantayan din daw ang mental health ng mga kabataan at mga guro. Tututukan ang pagdaragdag ng mga school counselors at libreng medical check-up, lab test at gamot para naman sa mga guro sa ilalim ng bagong lunsad na Yakap Caravan. Bukod pa rito, ang mga benepisyo.
Makakatanggap na kayo ng kabayaran para sa inyong teaching overload at para sa inyong overtime.
Pinuri naman niya ang matagumpay na pagpapatupad ng technical vocational courses sa mga senior high school sa tulong ng TESDA. Samantala, nais niyang mas bigyang pagkilala at suporta ang mga Pilipino atleta sa pamamagitan ng pagbuo ng bagong pambansang programa.
Nesthy Petecio, EJ Obiena, Alex Eala, ang Paralympian natin na sina Jerrold Mangliwan, Cendy Asusano, Angel May Otom, at Ernie Gawilan.
Dito, pabiro niya ring binigyang pagkilala si PNP Chief Nicolas Torre III bilang bagong kampyon.
Sama na rin natin yung bago nating kampiyon, si PNP Chief Nick Torre.
Sa sektor naman ng kalusugan, binigyang diin niya ang pagpapagamot sa sakit sa puso, Cancer Assistance Fund, libreng dialysis, at iba pa sa tulong ng PhilHealth at Zero Balance Billing Policy.
Pag may kailangan kayong dalhin sa emergency, huwag po kayong mag-atubiling itakbo sa ospital. Covered na rin po yan ng PhilHealth. Pinabibilis pa natin ang proseso ng pagbayad ng PhilHealth sa mga ospital at mga klinika para naman siguradong maayos at hindi naantala ang kanilang serbisyo sa mga pasyente.
Mas papalawigin din ang free wifi sites, gayon din ang pamamahagi ng mga libreng SIM card na may data sa mga liblib na lugar. Pagdating naman sa paglalabas ng mga plaka, mensahe ni PBBM,
Sa LTO, Alam kong tapos nyo ang paghahabol sa paggawa ng mga plaka ng motor na nabinbin mula pa noong 2014. 11 taon. Mula ngayon, gawin ninyo ang lahat na makakaya upang hindi na uli magkaroon ng backlog sa plaka. Dahil kailangan bumawi sa publiko, tiyakin din ninyo na mailalabas na ang rehistro at ang plaka ng bagong sasakyan sa loob ng naipangako ninyong 3 araw.
Ang kapayapaan ang isa sa prioridad ng programang Bagong Pilipinas, kaya naman,
Kakasangga ngayon ang AFP, PNP at mga dating rebelde sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa BARMM. Kaya naman, ang lipunan natin ngayon ay mas mapayapa, mas mapangalaga rin sa karapatang pantao, anuman ang edad, kasarian, kondisyon o pangkat.
May mensahe rin si PBBM sa mga utak sa likod ng mga nawawalang sabungero.
Habulin at pananagutin natin ang mga utak at mga sangkot, sibilyan man o opisyal.
Binigyang diin din niya ang kapalpakan ng mga itinatayong flood control projects kung saan sinita niya ang mga opisyal na nagnanakaw ng pondo ng bayan.
Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera. Para hindi na sunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa imbestigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian.
Therefore, for the 2026 national budget, I will return any proposed general appropriations bill that is not fully aligned with the National Expenditure Program. Nasa likod ninyo ang pamahalaan at huwag tayong matakot. Huwag tayong titiklop. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Dahil ang Pilipino ay likas na matapang, magaling, masipag, matibay, at mabuti.
Ilan lamang ito sa mga tinalakay ng Pangulo sa kanyang ika-apat na SONA. Sa kanyang pagtatapos, kanya pa ring ipinaalala ang layunin ng bagong Pilipinas.
Mga kababayan, tayo ito. Tayo ang bagong Pilipino. Mabuhay po kayo at magandang gabi po sa inyong lahat.
Valerie Dismaya, RNG News.